Marso 17 at nandito po tayo sa compound po ng pamahalaang barangay ng Tampac 1. At meron po tayong makakapanayam na isang senior citizen na hindi nakatanggap ng ayudang 500 pesos doon sa nakaraang pamamahagi ng ayuda dito po sa barangay noong Marso 14. Magandang hapon, Tatay.
Magandang hapon po, Bossing.
Ano po pangalan ninyo, Tatay?
Renato Gardose po.
Renato Gardose. So, tama po ba hindi kayo nakatanggap ng ayudang 500 pesos?
Opo.
Eh, bakit po? Hindi nyo po ba alam na...
Hindi po namin alam, Bossing.
Hindi nyo alam na nung Marso 14 ang pamamahagi?
Hindi po.
Ayun. O, eh, kanino lamang po ninyo nalaman na merong naganap na pamamahagi ng ayuda?
Bilang talaga po kasi ng ating butihing kapitan dito sa Barangay Tampac 1, ako po, may namatay po kaming kasamang senior. Eh, kung malakas pa po ako, naningil po ako dahil may damayan po kami. Doon ko po nabalitaan kay Digna Bigtas na apat, mayroon daw pong apat na hindi nakakuha. Nakakuha na, nabigla po ako.
Ayun.
Sino-sino yon? Sinabi niya, si Kapitan daw, mag-asawang kapitan, yung asawa ng aming tresurero, at saka ako.
Ayun. Doon nyo na nalaman.
Opo. Di ngayon po, di kinumpirm ko po kahapon, napunta po ako sa kanilang bahay, nag-usap naman po kami.
Sino po yung pinuntahan ninyo? Pakibanggit po yung pangalan.
Si Felicidad Salcedo po.
Yun po ang namahala sa pamamahagi.
Namahagi. Opo.
Opo, sige po. Ano pong sabi niya?
Ako po ang nagsabi na, kumare, ako yung para sa amin po ay wala na ah. Sabi. Ne, bakit po nangyaring ganon? Eh, bakit niyo po kasi pinaalam po sa akin kung magkapit bahay lang tayo? Eh, wala namang tao, wala ka naman doon sa bahay niyo. Eh, andun po yung biyenan ko, PWD, nasa harap lang ng terrace, nakaupo doon maghapon. Ba't niyo po sinabi, chinat ako? Ay, hindi naman siya yung beneficiaries. Pati nga Milebo nalaman, bakit hindi mo alam? Ika sa akin. Ang sinabi ko na po, eh bakit saan ho ba kayo nagkadkad? Ba't hindi sa barangay hall?
Mm.
Alam ho ba ni Kapitan to?
Mm.
Hindi na po kumibo.
Hindi. Ibig sabihin, kapitbahay niyo po.
Opo, malapit lang.
Tapos yung taga Sitio Milebo na napakalayo, alam.
Nakapunta po rito. Nalaman daw nila.
Pero kayo na kapitbahay.
Ba't akong hindi po.
Ayun.